Nakakatuwa, mga kababayan. Nung unang dinala natin si Ate Maricel dito, talagang medyo mahirap. Pero awa ng Diyos, no? Ang laking pagbabago. Magaling na si Ate Maricel, di ba?
Opo.
Ang laki ng kanyang pagbabago. Kung dati, hindi siya naglinis ng katawan, ngayon maayos na siya. Hindi na siya maraming makeup, bawal na po kasi. Ano lang, Dadalawin mo.
Ko po yung anak ko dati. Opo.
Sige. Hindi ka na babalik sa dati.
Dati magbakasyon din ako sa Anda.
Ha?
Gusto ko rin pong magbakasyon.
Gusto mo rin magbakasyon?
Opo.
Eh, pinabakasyon ko lang si Ate Lisa. Gusto mo na rin.
Ihatid niyo po ako.
Hindi pa nakakabit yung ngipin mo.
Tagal pa to dati. 6 na buwan pa to.
<laughs> Anong anim na? Hindi. Papabunutan natin ulit pag ano. Kasi ilan na lang yung natitira. And then pangipinan na kita para totally maganda. No?
Yan.
Bakit? Namimiss mo na ba yung pamilya mo?
Opo.
Ang tanong, namiss ka ba nila?
Opo, namimiss po ako nun.
Oo, sigurado ka.
Opo.
Pupuntahan natin yung... Sino pupuntahan natin pag dinala kita doon?
Doon po sa bahay ng auntie ko.
Bakit hindi sa anak mo?
Sa bahay ng lola ko po.
Bakit hindi sa anak mo?
Pwede rin po. Diretso tayo doon.
Oo, sigurado ka?
Opo.
Pero pag ipinasyal kita doon, babalik pa rin dito.
Opo, opo.
Ilang araw ka doon?
Ako dati. Mga ano ako doon. Pwedeng ano lang yun, 2 linggo.
<laughs> 2 linggo. Eh, pero nakakatawa, mga kababayan. Nung unang dinala natin si Ate Maricel dito, talagang medyo mahirap. Pero awa ng Diyos, no? Ang laking pagbabago. Magaling na si Ate Maricel, di ba?
Opo.
Hindi ka na babalik sa dati.
Hindi na po.
Hindi ka na maggagala-gala. Bibigyan na lang kita ng... Pero hindi pa totally. Kasi gusto ko matapos talaga yung sinasabi ng doktor.
Ano, magpapasyal lang po ako dati.
Oh, Pero yung 2 weeks, ang tagal.
Bakasyon lang. 2 weeks lang po.
Matagal yun. Di ba? Kasi mga kababayan, napakahirap sabihin eh. Hindi ko alam kung kanino talaga siya tutuloy. Kasi si Ate Maricel, kung maalagaan, magabayan, mapayuhan, goods na. Nandito na yun eh. Ito na yung buhay talaga nila eh.
Dati, ihatid niyo ako bukas ni Kuya Sam.
Ha?
Ihatid niyo po ako bukas ni Kuya Sam.
Ay, hindi agad-agad. Ikaw naman. Pag-uusapan pa namin kasi may mga naka-schedule pa. Pero huwag kang mag-alala. Kung gusto mong mag-day off or magbakasyon, pagbibigyan ka na. Pero mahaba yung 2 weeks.
Mahaba po yung 2 weeks.
Oo. Kasi kailangan papakabit pa yung ngipin mo. Pag nabunot na lahat, saka kita pagawa ng pustiso mo.
Para lalong maganda, no? Para pagdating nila dun, uy, ang ganda na ni Maricel.
Pero bukas, Daddy, pupunta yata sila ng palengke bukas. Sama ako sa palengke ng umaga.
Oo, sige.
Mag-ukay-ukay po ako.
Basta promise mo, pag pinabakasyon kita, babalik ka.
Opo, babalik po ako.
Hmm? Kasi mga kababayan, natutuwa ako.
Babalik po ako. Yun lang po ako, namimiss ko na sila.
Natutuwa ako kasi ang laki ng kanyang pagbabago. Kung dati, hindi siya naglinis ng katawan, ngayon maayos na siya. Hindi na siya maraming makeup, bawal na po kasi. Tsaka mas maganda siya na ganito, natural.
Opo.
Ano sasabihin mo sa auntie mo? Mapapanood niya to ngayon. Anong mensahe mo sa kanila?
Ante, ano, magbakasyon po ako dyan ng 2 weeks.
Mm.
2 weeks po ako dyan.
Mm.
Kasi matagal pa po itong ngipin ko, mga 6 months.
Ano, sa 2 weeks na yun, anong gagawin mo doon?
Doon lang po, Daddy, matulog, magpahinga.
Dito natulog, katulog ka lang naman dito ah. Kain tulog lang din ah.
May gagawin po ako, Daddy.
Damit nyo lang yung nilalabhan nyo, sarili nyo lang.
Dalawin ko po yung anak ko, Daddy.
Dadalawin mo.
Opo.
Sige. Gaya ng aking sinabi mga kababayan, as long as nasasabi naman nila yung kanilang nararamdaman, eh, pinagbibigyan natin yung mga yan. Ganon din kay Bandam, para hindi nila iniisip na sila ay nakakulong dito. Actually, si Bandam kagagaling din niya ng Maynila. Sabi niya, gusto kong mamasyal, so pinagbigyan natin. And then bumalik din, no? Pero pagbalik, kasabay sa amin. So ganon din, pinag-iisipan namin si Ate Maricel kasi si Ate Maricel may iniinom na gamot. Yun ang iniisip ko kung kanino namin siya ito-turn over. Kasi ano yan, auntie mo?
Opo, doon sa mga auntie ko. Doon po sa pinunta namin ni Kuya Sam.
Ilang edad na ba yung auntie mo? Sigurado ka ba na magagabayan ka nila?
Opo. Matanda na po yun. Mas matanda sa akin ng 5 taon.
Oo. Baka hindi na niya kayang alagaan ka.
Mga 45. Kaya niya.
Ano oras ba pag-inom mo ng gamot mo?
Ano, Daddy, umaga lang.
Umaga lang.
Saka hapon.
Mm-mm. Kasi 2 times a day mga kababayan pag-inom nila.
Dalhin ko na lang yung gamot doon.
After ng breakfast and then after po ng dinner.
Sila eh.
No? Pero ang laki ng pagbabago mga kababayan, tumaba na siya, okay na yung...
Namimiss ko kaya.
Unlike dati na ang daming kagat-kagat ng lamok, pero ngayon okay na yung skin, di ba?
Opo.
Kaya huwag ka nang pupunta ng palengke.
Opo.
Kailangan sa bahay ka matulog.
Opo, Daddy.
Sa mga anak mo naman, ano sasabihin mo?
Hello, mga anak, magbabakasyon na dyan si Mami. Hello, love you.
Gaano mo nga ba kamahal yung mga anak mo?
Mahal ko po, Daddy.
No? Gaano mo sila kamahal?
Mahal ko po silang mabuti po.
Ay, mahal mo sila. Okay, very good. Basta, ha?
Papasyal na po dyan ang mami. Papasyal na dyan ang mami sa inyo.
Oo.
Basta pagbutihin na natin, kailangan.
Hindi ba bukas na, Daddy?
Kailangan tulungan mo yung sarili mo para maalagaan mo pa yung mga anak mo, no?
Ihatid niyo ako bukas ng alas 10 ng tanghali.
Ha?
Umaga, alas 10.
Hindi pwedeng agad-agad. Basta pagbibigyan kita, ha? Kasi kinakabahan ako eh. Pag dinala kita doon, baka mamaya hirap na kitang kunin
Hindi po, madali po akong kukunin.
para tuloy-tuloy ang gamot.
Ah, sige po.
Kasi mga kababayan, kaya medyo matagal yung ngipin niya kasi hindi pwedeng sabay-sabay bunutin. Tapos sa ibang dentist mga kababayan, kung dadalhin ko po siya, hahanap pa sila, hihingian pa kami ng referral galing sa kanyang psychiatrist. Kung natatandaan niyo po si Nancy noon, nung pabubunutan ko siya, hindi siya tinanggap. Kumbaga, kukuha pa ng authorized galing sa psychiatrist.
Dapat ipabilis na natin to, Daddy. Kung may ibang dentist na magbunot, ipabunot na lang natin sa iba.
O, sige, try natin. Ha?
Try natin po, opo, mga mabilis na.
Mm.
Kasi ang tagal, October 22 pa.
<laughs> August, September, October. Alam na alam niya yung mga date, mga kababayan.
October 22 pa ang sabi pa.
October 22 pa yung balik.
Hanap na tayo ibang dentist na magbunot.
Oo, sige. Kunti na lang na may bubunutin, di ba? Ilan na lang? 5 na lang.
Oo, lima.
Oo.
Lima na lang yan.
Wala nang matitirang patingin ng ngipin. Ganyan, ganyan. 1, 2, 3, 4, 5.
Oo, lima.
5 rin lang ang matitirang ngipin niya.
Opo.
Sigurado ka sa pustiso na ilalagay natin?
Opo. Sa ibang dentist na lang, Daddy. Layo doon.
Oo, sige.
Oo. Maghanap tayo ng mas mabilis.
Oo. Pasensya ka na ha. Marami tayong ginagawa pero sinusunod ko lang naman yung schedule ng doktor natin.
Sige.
Pero basta behave lang kayo, no? Wala kaming ibang iniisip dito kundi papabuti. Ano, ba't seryoso ka nakatingin kay Maricel? Payag ka?
Ha?
Babakasyon siya?
Sino?
Maricel?
Kasi lang ko po
Ah, pwede. Tapos, babalik.
Ah, babalik. No, parang ikaw, babalik din.
Babalik.
Pati ako, babalik ako.
Babalik ako.
O, sige. O, babay muna tayo. Maraming maraming salamat po.
Bye-bye. Maraming, maraming salamat po.
O, ikaw naman.
Bye-bye.
O, love.
Love you all.
Okay. Thank you so much po. God bless.